Sa kabila ng nararanasang mainit na panahon, nagsimula ng magtanim ang ilang magsasaka sa Lipa City. Ang detalye sa report ni Denise Abante.
May maliliit ng sibol ang tanim na ampalaya sa pinagtatrabahuhang taniman ni Pablo. Abril pa raw nang simulang tamnan ng ampalaya at sili ang nasa mahigit 5 ektaryang tanimang ito sa Barangay Dagatan, Lipa City. Alaga nila ito sa dilig sa kabila ng kawalan ng ulan.
Mamamatay po yan pagka hindi natutubigan lagi. Tinagtanim po kami ng niyan, April 22. Kasunod po ang dilig, laging dilig araw-araw para po mabuhay.
Ang may-ari ng tanimang si Mang Potensyano, sumubok lang daw muna sa pagtatanim. Hindi raw siya nababahala sa posibleng pagkatuyo ng mga pananim.
Kumbaga sa market, eh, mapauna ng pagbibinta kung wala man sila. Malakas naman ang loob ko dahil may source naman ako ng tubig kaya ako malakas ang loob na kahit tag-init eh, nakapagtanim.
Si Mang Potensyano, isa lamang sa hindi pa mabilang na magsasaka ng Lipa City Agriculture Office na nakapagtanim na sa kabila ng nararanasang init ng panahon. Sabi ng Lipa City Agriculture Office, posibleng hindi maging maganda ang bunga ng mga itinanim ngayong panahon ng El Nino.
Napakalaking factor pag ang panahon ay mainit. Ano? Kahit sabihin natin sila ay dinidilig, iba pa rin pag yung sobrang init ng panahon eh, napakabilis niyang matuyo, ay yung kanyang paglaki ay talaga masasabi natin apektado. Mas maliliit kumpara sa mga panahon ng tayo ay nagtanim ng tag-ulan talaga.
Land preparation muna ang ipinapayo ng City Agriculture Office ngayon, kaya't nakahanda na ang mga traktora na maaaring gamitin ng mahigit 4,000 mga magsasaka sa lungsod.
Eh, meron po kami dalawang traktora na pwede po ipagamit sa ating mga magsasaka. Sasabi kong pinakagastos lang nila is yung gagamitin na krudo ng ating traktora. Yun yung actual. Kung ganun karami ang nagamit, let's say, ang aming traktora is lalabas lagi yan ng full tank. At pagkatapos, eh, ihanda ang lupa ninyo, kung ano man po yung nagamit na krudo o kung ganun karami po, yun lamang po ang kanilang ibabalik.
Sa ngayon, inaalam pa ng Lipa City Agriculture Office kung ilang mga magsasaka na sa lungsod ang nakatanim upang mabigyan din ng kaukulang tulong at gabay. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.